Bawa, ako si Tomodachi at ito ang buhay sa Cruiseship. Tara na, pakinggan natin ang magandang payo ng ating Tomodachi na tiyak na kapupulutan ng magandang aral at magbibigay ng inspirasyon sa mga aspiring seafarer.
Meron tayong tomodachi na nakita dito sa ano, pakalat-kalat lang dito sa Yokohama. Sir, bali alam ko ikaw yung isa sa pinakabatikan at veterano sa buhay sa Cruiseship. Baka naman makapagbigay ka ng mga konting advice o payo para sa mga aspiring seafarer sa Pilipinas.
Basta kung gusto niyong magbarko, kailangan ng lakas ng loob, tibay ng dibdib, at higit sa lahat, kapal ng muka.
Oh, yan, oh, yan.
<laughs> Kasi kapag wala kang kapal ng mukha at puro hiya, walang mangyayari sa buhay mo.
Yeah, totoo po yan.
Okay?
Totoo po yan mga tomodachi. Sir, thank you. Ha?
<laughs>